Di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. Ayan, magandang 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 tanghali po sa ating lahat. Ngayong araw po na ito ay June twelve, twenty twenty-five. Ayan, kamusta kamusta ba kayong lahat? Oo, kamusta kayo? Ano ba mga pinaggagawa nyo ngayon? Nakapag-lunch na ba kayo? Oo, nakapag-lunch na ba kayo? Ano ba naging ulam ninyo? Kasi kami, ako pala ang ulam ko kahapon ay yung inulam ko din.
Ang inulam ko ngayon ay yung inulam ko din kahapon. Oo, okay lang yun kasi masarap naman siya. Mas masarap talaga kapag ikalawang init. Oh, anyways, <laughs> kamusta ba kayo? Happy Thursday ha. Talaga naman, nalalapit na naman ang weekend. Oo, malapit na naman, na Friday na naman bukas. And then after that, Sabado at Linggo na naman. Yan ang mga paborito nating araw. Dahil syempre, sisimba na ulit tayo. Oo. Di ba napakabilis lang ng araw? Pero syempre, kailangan nating gampanan. Oo, bago tayo uh, pumunta ng weekend, gampanan muna natin yung mga trabaho natin ng Thursday hanggang bukas na lamang. Oo, kamusta-kamusta ba kayo? Kasi yung iba dyan, talaga naman tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagbibrigada eskwela. At after ng Brigada Eskwela ngayong linggong ito ay magbubukas na naman ang school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Oo, halos lahat ay magpapasukan na. Oo nga, itong darating na June sixteen, twenty twenty-five. O hindi ba natapos na agad ang inyong bakasyon? Parang kailan lang. Uh, kakastart lang ng bakasyon ninyo ngayon. Mag-start na ulit ang pasukan, ha? Oo, ganun lang kabilis ang araw. O, nakapagbakasyon ba kayo? Nakahabol ba kayo sa summer? Nakapag-beach ba kayo? Yan ang tanong. Para bago kayo bumalik sa inyong, uh, sa inyong pagpasok, o lalo na din sa mga estudyante at sa mga nanay. Oo, kapag naman kasi may pasukan, hindi lang naman mga estudyante ang naaabala, kundi lalong-lalo na ang mga magulang na nag-aasikaso sa kanilang mga anak. Siyempre, hindi ba sila yung mag-aasikaso, sila yung gigising ng maaga, sila yung maghahanda ng mga pangangailangan, lalo-lalo na ng mga pagkain, ng uniform, hindi ba? Sila yung talagang uh, magpa-plancha niyan, hindi ba? So ayan, babalik na naman, babalik na naman sa realidad ng buhay ang bawat isa. Oo, ganun lang talaga kabilis. At dahil dyan, ano, dahil nalalapit nga ang pasukan, kahit brigada this week, aba, magbibigay ako sa inyo ng mga paalala, oo, mga safety tips ngayong nalalapit na pasukan. Ano ba yung mga kinakailangan natin danda- tandaan? Ano ba yung mga kinakailangan natin gawin, no, na paghahanda kapag ngayong nalalapit na ang pasukan? Alam naman natin na ang bawat isa, lalo-lalo na ang mga magulang, ay talaga naman na uh, sila ay namimili na ng mga gamit, nandiyan na yung uh, bumibili na sila ng mga notebook, uniform, panibagong unipo- uniform, panibagong sapatos, hindi ba? Diyan talaga. Oo, itong week na to at uh, kagaya kahapon na kami ay bumili kami sa isang uh, convenience store ata yon, oo, or sa isang mall, bumili kami doon. And then after that, sobrang daming tao, sobrang daming uh, namimili na mga magulang, mga estudyante, iba't iba yung binibili nila. Talaga naman napakahaba ng pila at nakikita natin, nakita namin na talaga namang unti-unti na silang naghahanda ngayong nalalapit na pasukan. And of course, hindi ko na patatagalin pa ba?
Dahil marami, mara-, marami-rami itong mga ibibigay ko sa inyo mga paalala, lalo na ngayon nalalapit na pasukan, no, ay sisimulan ko na. Ayan, unang-una po ha, na lagi natin tandaan, para ito yung mga paalala namin, mga safety tips na kinakailangan nyong gawin na talaga namang makakatulong sa inyo kapag nag-start na talaga ang pasukan. Ayan, number one ha, umalis ng maaga upang iwa-, upang maiwasan daw po ang pagmamadali at disgrasya. Sabi daw, ang maagang pag-alis ng bahay ay nakatutulong hindi lamang sa pagiging maagap. Oo nga naman, kundi pati na rin sa pag-iwas sa mga posibleng aksidente. Hindi ba kasi, ah, ayan na naman tayo, oo, hindi ba? Nalalapit na naman nga ang pasukan. Siyempre, marami na naman dyan, ah, hindi sa, hindi, siyempre, mag-a-adjust. Adjust yung tulog nila, adjust yung gising nila. Kasi nga, ah, medyo nasanay tayo dun sa bakasyon na late kayong nagigising, lalo na sa mga parents din, ano, lalo, lalo na sa mga estudyante. Late talaga silang nagigising. And then after that, kapag halimbawa, ay syempre, ah, mag-a-adjust pa yung katawan natin, maaari tayong malate, ano, sa Lunes. Ay nako, ay kapag tayo ay nagmamadali, maaari tayong madisgrasya or mapunta tayo sa, alam mo yun, may ma-, may maaaring mangyari sa atin. Kaya kinakailangan daw po, kung halimbawa na kayo ay papasok na nga sa Lunes, abay agahan ninyo ang alis, agahan ninyo ang paghahanda para maiwasan ninyong magmadali. Siyempre, ah, actually, kapag naman talaga mga first day of school, diyan naman ay excited yung mga estudyante. Excited sila, syempre, bago yung mga gagamitin nilang gamit. Excited silang gumising, syempre, bago yung bag, bago yung sapatos, bago yung uniform, hindi ba? Kaya excited. Pero syempre, yung iba dyan, dahil sa nahihirapan nga mag-adjust, ay nako, bumabagal ang pagkilos. Kaya naman, ah, syempre, ang mangyayari, magmamadali. At sa pagmamadali nga, naku po, ay maaaring madisgrasya. Kaya iwas-iwasan po natin na yung, yung tayo ay malilate or yung tayo ay, ah, yung time natin ay hindi sapat, hindi ba? Ah, kasi kapag nga ganoon, maaari tayong magmadali. So, may tendency talaga na mapahamak tayo. And napaka-importante daw po na tayo ay maagap. Siyempre, sa first day of school naman kasi, dyan yung hahanapin mo yung classroom mo, hahanapin mo kung sino yung mga kaklase mo, ha, marami, maraming changes, maraming, siyempre, new start siya eh. Maraming, alam mo yon, ah, siyempre may flag ceremony kayo, o may pla-, ah, kailangan makaabot ka dyan sa flag ceremony. Isa sa pinaka-importante yan kapag flag ceremony, hindi ba? And yan talaga yun, dyan mo aabangan yung, ah, maraming students, ah, new classmates, hindi ba? Ayan ha, unang-una, umalis ng maaga para i-, maiwasan yung pagmamadali at maiwasan din of course ang disgrasya. At pangalawa naman, siguraduhin ligtas ang school service o sasakyang si-, O sasakyang sasakyan. Oo. Dapat ay may lisensyadong driver, maayos ang kondisyon ng sasakyan at may sapat na dokumento o rehistro. Oo, napakahalaga kung halimbawa na lamang, syempre, may mga service yung mga anak po ninyo, lalo-lalo na sa mga magulang ha. Alam ko naman na pagdating sa mga magulang, di naman lahat ng parents ay naihahatid nila ang kanilang mga anak. So ang gagawin nila, mag-hire sila na alam mo yung service or maghahatid sa kanilang mga anak. Pero bago po na tayo mag-hire ng ganyan or ipagkatiwala natin yung mga anak natin sa kanila, siguraduhin muna natin yung mga kukuhanin natin ay licensed driver. And of course, siguraduhin din natin na talaga namang ma- nasa maayos na kondisyon yung mga sasakyan nila na gagamitin. Siyempre, aba, ay sasakyan po ng mga anak ninyo yung sasakyan na yan. Eh paano kung halimbawa hindi mo chinek, basta mo na lamang na pinasakay doon yung anak mo? Hindi ba? Maaaring, ah, naku, hindi mo, hindi natin masasabi kung ano ang mga maaaring mangyari. Kaya kinakailangan daw po siguraduhin nyo na of course ligtas yung mapa-, mapipili ninyo na sasakyan ng mga anak ninyo, and dapat talaga pinagkakatiwalaan ninyo, hindi ba? Pinagkakatiwalaan ninyo yung taong maghahatid sa mga anak ninyo. At hindi kasi natin alam kung ma- ano ang mga maaaring mangyari, hindi ba? And of course, pangatlo ha, turuan ang mga bata ng basic road safety. Oo, ituro sa kanila kung paano gumamit ng pedestrian lane, iwasang tumawid sa maling tawiran at huwag basta-basta sumama sa hindi kakilala. Oo, ito dapat talaga, oo. Ito dapat ang isa sa inilalagay natin sa isipan ng inyong mga anak. Napakahalaga na alam nila yung, ah, na ang tamang tawiran, dun lamang sila tatawid sa may pedestrian lane, and kinakailangan tila, talaga na hindi sila mai-, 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 mailagay natin sa mga isipan nila na alam mo yung hindi matigas yung ulo nila at dun sila tata-, tatawid sa tamang tawiran. Kasi syempre kapag nasa paaralan na or papasok na ang inyong mga anak, hindi nyo na alam. Hindi ba, hindi nyo na alam kung ano nang ginagawa nila. That's why, kinakailangan maitatak po ninyo sa isip at sa puso nila na, oh anak, dito lamang, dito ka dapat tatawid kasi ito yung tamang way. And kapag kasi mga, sa mga schools, alam naman natin may pedestrian lane dyan and, and meron din talagang, I think, uh, auto-, may authority dyan na nagtatawid din sa mga students. So, uh, ituro natin sa kanila kung saan, at isa pa ha, ituro din natin sa kanila, of course, na wag na wag silang sasama, ano, wag na wag silang sasama sa mga taong hindi nila kakilala. Mahirap na. Lalo na syempre pagka mga elementarya, diyan madali, madali silang, ah, mapapapayag, mabilis silang mapapaniwala na ga-, ganto, ganyan, oh, bibili kita ng ganto, sumama ka lang sa akin. Naku po, ay baka mamaya ay hindi natin malagay yun sa isipan ng mga anak ninyo, ay sumama, ay hindi natin alam, nakidnap na pala. So, that's why it is important po ano, na malagay ninyo sa isipan nila, masabi ninyo agad sa kanila na maling sumama sa hindi nila kakilala. Ha? Napaka-importante po na maturuan natin, maturuan ninyo Ang inyong mga anak o ang sino mang estudyante ka, bata, matanda, lalo-lalo na kahit nga mga high school, eh minsan uh, yung mga high school pa talaga yung sumasama sa hindi kakilala, hindi ba? Kaya mahalaga talaga na ma- maitatak nyo yan sa isipan nila and, and talagang ma-remind sila na, oh, sabi nga pala ng mama ko, hindi ako pwedeng sumama sa ganito. Hindi ako pwedeng sumama sa hindi ko kakilala. So, ayan po ha, and of course ha, tandaan po ninyo, napaka-importante nun. And of course, ha, pang-apat, magdala ng hygiene kit sa araw-araw. Oo naman. Siguraduhin may alcohol, tissue, face mask kung kinakailangan at sariling kagamitan sa pagkain at inumin ng bata upang mapanatili ang kalinisan. O, lalo na ngayon, hindi ba napapanahon ang Mpox, ang monkeypox, at iba't ibang sakit. Marami na din dyan ang usong-uso din kasi ang ubo, sipon, ang dengue, hindi ba? Hindi na natin alam kung ano yung mga maaaring sakit na makuha ng mga, ng mga anak ninyo kapag sila ay nasa paaralan. So it is important po na sila po ay magdala ng mga hygiene kit sa araw-araw. So pagbili nyo ng gamit, abay, idamay na ninyo ang pagbili ng mga hygiene kit. Oo, ilagay na ninyo yan sa bag nila. Siyempre, yung mga anak ninyo, minsan ah, ayaw nila. Oo, matitigas ang ulo, ayaw nilang maglagay ng mga hygiene kit. Naku po, lalo-lalo na yung mga uh, face mask, hindi ba? Naku po, ay, ay sabihin nyo sa kanila na napakahalaga na mayroon silang dalang face mask at napakahalaga din na mag- magtiis kahit na syempre medyo hindi sila makakahinga na maayos dahil nga face mask ito. Pero syempre para naman yun sa kaligtasan nila, lalo na ngayon, hindi ba, napapanahon nga po ang M- Mpox. Kaya kinakailangan talaga na, ama, syempre ang mga bata, ang mga nasa elementary, mabibilis silang dapuan ng sakit. At medyo maaano pa yung mga resistensya nila. Kaya kinakailangan din talaga ano, na sila ay uh, kakain ng mga masusustansyang gulay, masusustansyang pagkain talaga. Yun po ang kinakailangan. At ito pa ha, panglima naman, i-check araw-araw ang kalusugan ng bata. Kung may sintomas ng lagnat, ubo o sipon, mas mabuting wag nang, wag na munang pumasok at agad na kumonsulta sa doktor. Napakahalaga talaga syempre na syempre kayo nakakakilala sa mga anak ninyo at alam ninyo kung ano ba ang kalagayan ng mga anak nyo. So kinakailangan po kapag halimbawa na ang anak mo or ang estudyante mo ay mayroong sipon, mayroon ng ubo, at alam mo yung masama na talaga yung pakiramdam, ay wag na po natin papasukin. Kung halimbawa na lamang sa first day of school, June sixteen, kahit first day of school pa yan, ay kung halimbawa hindi naman maganda o masama ang pakiramdam niya, ay wag na po ninyong pilitin na pumasok, hindi ba? And hayaan na muna natin silang gumaling para din, of course, aba, maligtas din naman or hindi mahawa ang kanilang mga kaklase at ang kanilang mga guro, hindi ba? O, so ayan lamang po ha, at sa akin pong pagbabalik ha, ipagpapatuloy ko ang pagbabahagi sa inyo ng mga safety tips ngayong nalalapit na pasukan. Oras po natin, it's one sixteen in the afternoon.
Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one nineteen in the afternoon. Magandang tanghali muli Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon.
Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. Ayan, ipagpapatuloy ko na po sa inyo ha, ang pagbabahagi, of course, ng mga safety tips ngayong nalalapit na pasukan. Ayan, balikan po muna natin yung mga una ko na ibahagi sa inyo ha. Unang-una ha, umalis ng maaga upang maiwasan ang pagmamadali at disgrasya. Siguraduhin ligtas ang school service o sasakyang sasakyan. Turuan ang mga bata ng basic road safety, magdala ng hygiene kit sa araw-araw, at i-check, of course, ang kalusugan ng bata. Ayan, pagpapatuloy ko na po ha. At pang-anim naman, huwag pasanin ng bata, of course, ang mabigat na bag. Oo nga naman. Siguraduhin sapat, siguraduhin daw pong sapat lamang ang laman ng bag at ipaliwanag kung aling gamit ang kanilang kailangan bitbitin sa araw-araw. O, syempre, hindi naman lahat na, halimbawa na lamang kung sa libro, hindi naman lahat sa araw na yon ay magagamit, hindi ba ng mga estudyante? So, alamin po natin yung schedule ng mga students o ng mga anak ninyo para alam nyo kung ano lamang yung ilalagay sa mga bag nila. Syempre, mahirap din naman na sobrang mabibigatan yung mga estudyante. Mahirap din naman talaga na, oh, sila din naman kasi talaga yung nagsasuffer. Mahirap na baka mamaya dahil sa sobrang bigat hindi ba ng bag nila, abay baka maano yung uh, likod nila. Eh bata pa, hindi ba? Hindi naman nila kayang magbitbit din naman talaga ng sobrang bibigat. Hindi ba? So iwasan po natin magpadala sa kanila ha nung mga bagay or mga bagay na hindi naman talaga nila kailangan sa araw ng kanilang pasukan. And of course, pangpito naman po, turuan ang bata kung paano humingi ng tulong. O kung kanina, turuan sa kan- sila at i- uh, ilagay sa isipan nila na huwag silang sasama sa hindi nila kilala. Ngayon naman po ay turuan ang bata kung paano humingi ng tulong. Sabihan silang lumapit sa guro, sa guidance counselor o security personnel kung may nangyaring hindi maganda o kung hindi sila komportable sa isang sitwasyon. Oo, napakahalaga din naman talaga ano na mapaalalahanan yung mga anak ninyo na kapag nangangailangan ng tulong or hindi sila uh, ma- hindi maayos yung kalagayan nila, ay mag-ask sila ng help, hindi ba? Uh, ma- malag- mahalaga din talaga na alam mo yung masasabi mo sa kanila, oh anak, wala namang masama sa paghingi ng tulong sa kapwa mo, lalong-lalo na kung kailangan talaga ng help, hindi ba? So turuan niyo po silang humingi ng tulong kung halim- lalong-lalo na syempre sa teacher. Aba, syempre ngayong nalalapit na pasukan, hindi naman mawawala dyan yung bullying. Naku po, hindi ba? At hindi din nawawala dyan yung mga maaaring insidente na kaharapin ng inyong mga anak. So, it is important talaga na masabi nila sa, sa teacher nila, makapag, hindi naman yun uh, pagsusum, pagsumbong nila, hindi man pagsasabi nila. Uh, syempre, mahirap na hindi mo hindi hindi alam ng guro or hindi alam na may authority sa sa loob ng paaralan yung nangyayari sa kanila. That's why masabi sana talaga nila kung ano yung uh, nararamdaman nila, kung ano yung pinakang nangyayari sa kanila. At pangwalo naman ha, bantayan ang online activities ng mga estudyante. Kung gumagamit daw po ng gadgets para sa schoolwork, tiyaking ligtas ang websites at hindi nakikipag-chat sa hindi kakilala. Oo, syempre. Lalong-lalo na ngayon, Kahit elementary pa lamang ay meron na, meron na silang cellphone. Samantalang kami noon, nung elementary, hindi, hindi, hindi uso ang cellphone talaga namang ang uso noon. Maglalaro kami ng patintero sa covered court, maglalaro kami ng habol-habulan, mga bensa. Ganun yung mga usong laro sa amin noon. Eh ngayon sila, aba may kanya-kanya na silang cellphone. To sa mangyayari dyan, TikTok, TikTok na agad sila. Hindi ba kung ano-anong gagawin nila, sayaw-sayaw sila dyan. Eh baka mamaya hindi nating alam kung ano na yung <laughs> ginagawa nila, hindi ba? So mahirap na, hindi mo alam yung mga activities na ginagawa nila. Naku po. Kaya kinakailangan na bantayan nyo talaga sila, bantayan ang mga online activities sa mga anak ninyo dahil hindi nating alam kung saan na silang website talaga. Hindi ba? Kung saang website yung mga pinagpipindot nila dyan, baka mamaya may mga uh, napapanood na silang hindi maganda, mga malalaswang napapanood online. Naku po. Kaya gabayan ninyo ang inyong mga anak dahil responsibilidad, responsibilidad niyo yan, hindi ba? Kahit na ang uh, pag nasa school ay masasabi natin responsibility sila ng teacher, pero syempre, mas higit na kayo po ang may responsibilidad sa inyong mga anak. At pangsyam naman po ha, siguraduhin may contact information ng bata. Maaaring ilagay sa I D o papel sa loob ng bag ang pangalan ng magulang, contact number at address para sa emergency. Ito din ang pinakamahalaga, lalong-lalo na syempre, uh, maraming taong uh, makakasalamuha ang inyong mga anak, lalo-lalo na kung halimbawa grade one, hindi ba? Eh, syempre hindi pa naman nila kayang ipagtanggol yung mga sarili nila. So kinakailangan po na sa kanilang mga bag ay maglagay daw po ha ng papel sa loob or kahit dun sa mga I Ds nila, ilagay ninyo yung mga contact information ninyo, number ninyo, and uh, ipasaulo ninyo sa inyong mga anak. Oo, napaka-importante na to. Ipasaulo nyo sa inyong mga anak yung number ninyo para in case na may mangyari sa kanila, ay alam nila kung saan sila tatawag. Hindi ba? Iba na yung may saulo. Iba na yung saulo ng anak nyo talaga, yung mga numbers ninyo at alam nila kung saan sila lalapit. Hindi ba? And proven and tested to. Halimbawa na lamang, yung sa churchmate ko, aba, eh, na-aksidente siya sa isang, uh, dun lang din naman sa, Victo- sa Victoria. Kaso, anong nangyari, eh, syempre, hindi naman niya kayang mag-cellphone agad. So, ang ginawa niya, uh, pinatawagan niya, dun sa mga nag-help sa kanya, pinatawagan niya yung parents niya. Kasi nga, sa ulo niya, yung number ng magulang niya. So, di ba, napakagandang ano, example nun at makikita natin na, oh, nagamit niya kapag, sa emergency, hindi ba? So, napakahalaga na siguraduhin po ninyo na ma- ma- maitatak nyo sa isipan ng mga anak ninyo yung number ninyo, huwag makikipag-usap sa mga hindi kakilala, hindi ba? Mahirap na kasi, hindi ba? Baka mapahamak sila. At last na po ito ha, makipag-ugnayan sa guro. Makipag-ugnayan po sa guro o paaralan kung may concern. Oo naman. Ang bukas na komunikasyon sa paaralan ay susi upang maagapan ang anumang problema sa kaligtasan o kalusugan ng bata.
Napakahalaga na open, oo, napakahalaga na tayo ay may connection sa mga teachers o sa teacher ng, ng inyong mga anak. Para alam din natin, syempre, ang mga anak ninyo or ang mga bata po ay iba sa loob ng bahay at iba sa loob ng paaralan. Baka mamaya, uh, sobrang bait nila pagdating sa bahay, sobrang bait, talaga naman sinusunod kayo. Pero pagdating sa school, iba yung ugali, iba yung pinapakita niya. Halimbawa na lamang ng bubuli, hindi ba, hindi kasi natin alam. Baka mamaya ang nasa, ang nasa isip ng anak niyo ay dun sila, nagkakaroon sila ng freedom kapag sila ay nasa paaralan at kung ano yung ginagawa nila. That's why kinakailangan po na kayo as parents ay kayo po ay may mayroong connection sa mga teachers. Hindi ba tanungin, tanungin ninyo, kamustahin ninyo ang mga anak ninyo, hindi ba na, oh ma'am, kamusta ba yung anak ko? Uh, okay po ba siya? Maayos po ba siya? Uh, nagko-comply ba siya sa mga activities niya? Wala ba siyang mga inaaway? Hindi ba? Kasi kagaya ng sinabi ko, iba ang ugali ng inyong mga anak kapag nasa loob ng bahay at kapag nasa loob ng paaralan. That's why kinakailangan masiguro ninyo na tama ang ginagawa ng inyong mga anak. Dahil mahirap na, baka mamaya nga nambubuli yan. Naku po, nakakahiya naman sa, sa ibang magulang, hindi ba? Siyempre, sasabihin, kanino bang anak yan? Sasabihin, sino ba nagpalaki dyan? O hindi ba? Ang magiging balik niyan ay sa inyo. O hindi ba? Kaya siguraduhin po ninyo ha, na, makipag-una, na, lagi, na lagi kayo nakikipag-ugnayan sa mga teachers and of course sa paaralan. O, napakahalaga nito na lagi may connection both sides at para nalalaman ng bawat isa't isa ang kalagayan. Hindi ba? Kalagayan ng estudyante at kalagayan of course ng mga teachers at ng school. So yun lamang po ha, nawa sa inyong pagpasok sa nalalapit na school year, uh, ay nawa ay kayo ay handa. Kayo ay talaga namang ready na ulit. Ready na ulit sumabak, oo, sa, sa iba't ibang activities ng school, sa iba't ibang assignment, dahil syempre nakapagbakasyon na, hindi ba? So it's time naman ang season nyo, natapos na yung season ng bakasyon, ngayon naman ay season ulit, ano, season na ulit ito ng pag-aaral. So focus na ulit ha sa pag-aaral ha. Huwag na muna tayong tamarin dahil sayang, oo, sayang yung panahon kung hindi ka papasok ng, kung hindi ka papasok at hindi mo aayusin, hindi ba, ang iyong time. Wag, iwas-iwasan mo na yung pag-absent ha sa mga schools. Syempre pagka unang pasok ka naman dyan, unang araw, wala naman talagang a-absent dyan, hindi ba? So yun lamang po ha. Nawa ay talaga namang may natutunan at may tumatakbo sa inyong isipan. And always remember po ha, na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. And of course, bago pala ako magpaalam, happy happy birthday kay Sir Daniel Castro. Talaga naman, happy happy birthday, Diskarte. Oo, si Mang Diskarte. Ayan ha, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side. Muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-eight in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo.